Okay, good morning po sa ating lahat. Thursday, May eighth. Tayo po ay nasa day one hundred twenty-eight ng ating Daily Bible Reading Plan. Ating pong pag-usapan yung Psalms one hundred thirteen. At dito nga makikita natin ang isang paalala muli, no, sa ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng author nitong, uh, Psalms one hundred thirteen. So sa araw-araw ng ating buhay, sa ating paggising, no, uh, especially sa mga nagtatrabaho, sa may mga anak na papasok sa school, sa mga may asawa na kapasok sa kanilang mga work, napaka-busy ng ating umaga. Even tayo na papasok sa work, napaka-busy natin. No? Uh, sa ating mga kabisihan, <laughs> parang sa umaga pa lang, pagod na pagod na tayo kasi nga sa paghahanda, no, ng mga susuotin, ibabaon na pagkain, at namamasahe, magko-commute, napaka-traffic, napaka-usok, napaka-alikabok, that we tend to appreciate, no, yung, yung, yung blue sky, naka, naisasantabi natin na pagpasalamat yung sunlight, okay? Kasi we're more focused doon sa mga tinatawag nating mga discomfort, okay? So dito sa Psalms one hundred thirteen, uh, isang paalala muli galing sa ating Panginoon. So pag-usapan natin from the rising to the setting of the sun, no? Mula pagsikat hanggang sa paglubog ng araw. Kamusta ang ating mga buhay? Sabi po sa Psalm one hundred thirteen verse three, from the rising of the sun to its setting, the name of the Lord is to be praised. Tignan natin mula sa verse one up to three. Hatiin natin tong Psalm into three part. Meron po siyang, uh, nine uh, verses. Okay, hatiin natin in three parts. Sabi sa verses one to three, purihin niyo ang Panginoon, kayong mga lingkod ng Panginoon, purihin niyo siya. Pertaining to us. Purihin niyo ang Panginoon ngayon at magpakailan paman. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, ang pangalan ng Panginoon ay dapat papurihan. Okay? So, it is a call to worship, no?
Na itataas natin ang ating mga paningin mula sa mga pang-araw-araw o temporal into eternal. Napakasimple ng utos na ito, ng command na ito. Praise the Lord. But this command is not a call for just a moment, hindi lang panandalian. Ito ay inuutos sa lahat ng tao, para sa lahat ng tao, sa lahat ng oras, sa bawat lugar. No? Mula kailan? Mula pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito. Okay? So verses four to six, tignan natin, basahin po natin. Maghahari ang Panginoon sa lahat ng bansa, ang kanyang kaluwalhatian na hindi mapapantayan. Walang katulad ng Panginoon na ating Diyos na nakaupo sa kanyang trono sa itaas. Yumuyuko siya upang tignan ang kalangitan at ang sanglibutan. So ano ang ibig ipahiwatig sa atin dito ng psalmist? Ito ay pagpapaalala sa atin yung posisyon ng ating Panginoon. Siya ay nasaan? Ang sabi sa ating binasa, nasa taas. Ngunit, yumuyuko siya upang tayo ay tignan. No? Sabi, siya ay mas mataas sa lahat ng bansa, nakaluklok sa kanyang trono, no? Enthroned in majesty. Pero yun nga, kahanga-hanga siya dahil siya ay yumuyuko upang makita ka, kapatid. Di tulad ng mga ano, namamahala ng mga bansa na antitigas ng leeg because of their position. Pero ngayon, no, marami tayong mga government leaders na talaga nakikihalubilo sa mga tao. Kasi bakit? Eleksyon. <laughs> No? Ngayon, pag nakaluklok na, problema, hindi na tayo kilala. Okay? So, ang ating Panginoon ay hindi tulad nila. Hindi sila, hindi siya tulad ng mga tagapamahala ng mga bansa. Alam na alam ng ating Diyos, no? Yung ating mga kalalagayan, alam ng ating Diyos yung ating mga pinagdaraanan. Yun nga, even though that He is the God of glory, okay, patuloy siyang nakatingin doon sa mga aba, doon sa mga mabababa. Hindi lang literal na kalalagayan, kundi mabababa dahil sa kanilang mga pinagdaraanan. Okay? At sa verses seven to nine, ganito po ang sinasabi, tinutulungan niya ang mga dukha at nanganga- at nangangailangan sa kanyang kagipitan.
At sila'y pinaparangalan kasama ng mararangal na tao mula sa kanyang mga mamamayan. So, makita natin, no? Walang entitlement, walang social status, sabi dito sa eight, kasamang pinararangalan ang mga dukha kasama ang mga mararangal na tao. Verse nine, pinaliligaya, pinaliligaya niya ang mga baog na babae sa tahanan nito sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng mga anak. Purihin ninyo ang Panginoon. So dito po sa verse seven to nine, mapapansin natin yung kanyang compassion, yung pagkanyang awa ay merong action. Compassion into action. Why? Kasi nga itinataas niya ang mga dukha. When we talk about dukha, ito yung mga lowly people, no? Mula sa kanilang mga kalalagayan, okay, tungo doon sa kalalagayan na kung saan binibigyan sila ng kaligayahan. Even na doon sila sa isang mga lugar na sabihin natin may mga buntod ng abo, no? May mga alabok dahil sa kanilang lowly status. Katulad daw ng isang baog na ginagawa ng kagalakan ang kanyang kalungkutan. Kasi bakit po? Ito ang puso ng Diyos. Okay? Makapangyarihan siya, ngunit maawain. Mighty yet merciful ang ating Panginoong Diyos. No? Makapangyarihan pero nakikita niya ang mga dukha at itinataas sila sa kanilang mga kalalagayan. So, at paano natin to i-apply sa ating mga buhay, mga kapatid? Kahit na anong kalalagayan mo ngayon sa mga oras na ito, no? Kung ano man ang iyong nararamdaman, maaring overwhelmed, hindi ka napapansin, at maaring ikaw naman ay nagagalak, at ang iba naman ay sabihin natin nabibigatan, burden, itong awit na ito ay nagre-remind sa atin na nakikita tayo ng Diyos. Nararamdaman tayo ng Diyos at higit sa lahat, itinataas tayo sa ating kalalagayan. Kaya nga pwede natin sabihin, He is worthy of praise. Hindi lang sa kanyang greatness, but most especially sa Kanyang grace. Kaya nga po, yung every part ng ating buhay, no? Every hour ng ating buhay, sa umagang ito, sa maghapon nito, let this be an offering of praise. Kaya nga sabi dun sa verse three, from sunrise to sunset, we will praise the Lord. Of course, yun nga, we are ano eh, distracted, no? Ng maraming bagay na naisasantabi natin na purihin siya sa kabila ng lahat. Kasi sabi nga niya, na-appreciate niya, no? Nakikita niya at ang kanyang uh, compassion, pagkaawa ay uh, may kasamang pagkilos. Kaya purihin natin siya, hindi dahil sa ating sitwasyon o kalalagayan, kundi purihin natin siya dahil lagi siyang naroroon sa lahat ng panahon pagkakataon na kailangan natin siya. Okay? So, magandang morning po sa inyong lahat. Ang, ang aking uh, panalangin, mga kapatid, ay patuloy natin purihin ang Diyos. It's not about our feeling, it's not about our situation, but it is a command for those who really love Him, serve Him, no? Mga naglilingkod sa Kanya, ang sabi, purihin ang Diyos mula sa pagsikat ng araw hanggang paglubog. Praise the Lord. So, tayo po ay manalangin at patuloy nating purihin ang Diyos dahil siya ay tunay na makapangyarihan sa lahat. And yet, punong-puno ng habag at awa, nag-uumapaw ang kanyang mga biyaya. Tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos, Ikaw ay nasa mataas na kalalagayan, napakadakila mo, pero gayon pa man, Lord, nakikita mo ang bawat isa sa amin, sa aming mga sitwasyon, sa aming mga pinagdaraanan. Lord, salamat dahil inaangat mo kami sa panahon ng aming mga struggle, sa panahon ng aming mga challenges, upang punuin ang aming buhay ng iyong kabutihan, ng iyong katapatan. Lord, hayaan mo ang aming buhay ay maging isang awit ng papuri sa iyo. Mula sa pagsikat ng araw hanggang paglubog nito, Panginoon. Remind us, O Lord, na ang lalabas sa aming mga bibig ay patuloy na pasasalamat, pagpupuri, dahil Ikaw ang Diyos na kahit na makapangyarihan ay patuloy ang iyong mercy ay available. Kaya Lord, tinataas ko ang aking mga kapatid, pati ang iyong lingkod, O God.
Hawakan mo kami, Panginoon, ng mahigpit at makita mo, Panginoon, ng aming mga paningin ay hindi lamang nakatuon sa mga pang-araw-araw na temporal things, kundi, O Lord, as you have said in your word, hayaan mo, Panginoon, ng aming mga mata at our eyes ay nakafix lamang sa iyo upang maging ganap ang aming pananampalataya at pag-asa sa iyo lamang matatagpuan. Maraming salamat po, O God, sa iyong kabutihan at katapatan. We love you, Lord, and thank you for loving us first. Lord, tinataas ko ang aming bansa sa nalalapit na eleksyon. Manguna ka sa bawat isa sa amin. Bigyan mo kami ng karunungan na pumili ng mga leader na tunay na nagmamahal sa iyo at nagmamahal sa amin sa pamamagitan ng paglilingkod ng walang anumang pag-iimbot. Lord, we lift up to you our church, ang iyong iglesia, na patuloy, Panginoon, na ikaw ang maghari. Ikaw, Panginoon, dahil ito ay iyong iglesia. Maramdaman, Panginoon, ang pag-ibig, pagtanggap, pagpapatawad, at higit sa lahat, Lord, yung kasiyahan habang sama-samang naglilingkod sa iyo. Lord, ang bawat tahanan, Panginoon, ang sabi mo nga, kahit na baog ay uh, binibigyan mo ng kagalakan dahil walang imposible. Kung ito ay kalooban mo, sila ay magkakaroon, Panginoon, ng bunga ng anak. Kaya Lord, ang bawat tahanan, Panginoon, na makita mo ay truly kinikilala ka bilang Diyos. Lord, as we face this world again, Panginoon, sa buong maghapon na ito, may we appreciate, O Lord, your creation at patuloy na purihin ka dahil ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen, Amen, and Amen. Kaya mga kapatid, no? Purihin po natin ang ating Panginoong Diyos at uh, laging magpasalamat, no? Magpasalamat. Magpasalamat lagi sa Kanya. Yun lamang po at isang mapagpalang uh, araw po sa ating lahat.